Ng limang araw sa isang bangka. First time mo.
Opo.
First time mo yon.
Opo.
First time.
Opo.
Kaya sabi mo, nung nasa gitna ka ng laot, parang gusto mo nang bumalik.
Opo.
Dahil nahirapan ka.
Ah, opo, mahirap po talaga.
Nahirap, no? So, klaro sa'yo na noong mga panahon na yon, tumatakas ka.
Ah, kalagitnaan po.
Naging klaro sa'yo kalagitnaan. Parang si Sheila, sinabi din sa amin, kalagitnaan, doon niya na-realize, maling-mali yung mga ginagawa ninyo. So, nung nasa Malaysia ka, Singapore, Indonesia, gaano katagal yung plano niyo ba na, na magstay sa ibang bansa? Kasi si Sheila, nung tinanong namin, biglaan, tina- ikaw ang nagsabi sa kanya, "Ate, nalulungkot ako, samahan mo ko." So, nasa, sa pag-iisip mo, mga ilang panahon ka aalis ng bansa?
Ah, actually Sen, nag nag-uusap din po kami ng lawyer ko po na uuwi na po ako, haharapin ko na po.
Paalis ka pa lang dito sa Pilipinas, sasakay ka ng maliit na boat, I presume limang oras, hindi limang oras ang biyahe mula farm hanggang Maynila.
Ah, wala naman pong five pero paikot-ikot po yung nangyari po sa'min.
Okay.
Opo.
Pero, alam mo na aalis ka ng bansa, so sa pag-iisip mo, ilang ilang oras, ilang, ilang araw ang tingin mong mawawala ka ng bansa? Umalis ka na eh. Wala kang pag-iisip kung
Nung paalis pa lang po nung paalis po wala po akong iniisip.
nung paalis ka na. Yeah. Wala kang iniisip.
Ah, ang iniisip
Anong ulti- anong ultimate destination mo nung paalis kayo? Kasi nagtatanong daw sa si Sheila, ayaw mo siyang pagtanungin. Sabi mo, wag ka tanong, ah, sumama ka lang sa amin.
Um, actually meron pong dalawang option po pinapipili. Ah
Which is, ito yung pinuntahan niyo talaga.
yung Opo, yu yung isa po pinuntahan po namin.
Yung isa hindi.
Opo.
Uh, so yung isa is sa Sabah, yun yung last day na destination, di ba?
Opo.
At yung isa, ano yun? Hindi nyo naman pinuntahan yun, eh. Pwede mo naman sabihin.
Opo, hindi po namin pinuntahan.
O kaya, which is, anong lugar yon na kinonsider mo?
Ah, actually hindi ko po siya kinonsider, ah, option lang po siya.
Okay, so kinonsider mo yun kasi it's an option eh. When you say it's an option, it's a, you consider.
Opo.
But anyway, if you don't wanna answer it, it's okay. Paano yung paggastos nyo habang nandun kayo sa ibang bansa?
Ah
Gumagamit ka ng cash, gumagamit ka ng credit card,
Ah, gamit ko po cash po.
cash lagi.
Opo.
Sa lahat ng pagkakataon ng paggastos, ikaw ang gumagastos. Kasi ikaw ang boss eh, ikaw ang big boss.
Ah, op Hindi naman po ako big boss, kumbaga ako lang po yung nag-aano po sa family, opo.
Gumagastos. Sa amin kasi kung ikaw yung boss, ikaw dapat talagang gumastos. So ikaw yung gumagastos.
Opo, ako po.
Lagi.
Sa amin tatlo po.
Lagi. Oo. So maraming cash yung dala nyo. Ibig sabihin kasi di mo alam kung ilang araw kayo.
Ah
So maraming cash yung dala-dala mo dahil di ka gumamit ng credit card. Tama ba?
Ah, hindi po.
Paano kayo kumakain? Sa restaurant ba? Delivery app, et cetera?
Ah, ano po, ah, delivery.
Delivery app. Sa delivery app, nagbabayad ba ng cash din?
Ah, opo, pwede po.
Okay. Sige. So,